Hi, welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share ang video kong ito. Ngayon naman po aking tatalakayin ang burial claims ng isang namatay na member ng SSS. So let's go! Ano ang burial claims ng SSS member? Ang burial claims ng isang miyembro ng Social Security System, SSS, ay benepisyo na ibinibigay sa pamilya ng namatay na miyembro ng SSS. Ito ay karaniwang naglalaman ng financial assistance para sa paglilibing o pang mga gastusin sa pagpanaw ng miyembro. Ang mga kwalipikadong kamag-anak, gaya ng asawa, mga anak, o magulang ng namatay na miyembro, ay maaaring mag-apply para sa burial claim sa SSS. Ang halagang matatanggap ay depende sa huling sahod ng miyembro at iba pang factors na itinakda ng SSS. Para sa karagdagang impormasyon at kwalipikasyon, maaaring magtanong sa pinakamalapit na SSS branch o bisitahin ang kanilang opisyal na website. 7. Magkano ang burial claims ng isang SSS member? Ang halaga ng burial claims ng isang miyembro ng Social Security System, SSS, ay maaaring magbago depende sa ilang factors tulad ng huling sahod ng miyembro at iba pang mga kwalipikasyon. Sa karaniwang kaso, ang burial benefit ay maaaring maging hanggang sa 20,000 piso, gayunpaman, ito ay maaaring mag-iba depende sa kung gaano katagal ang miyembro na nagbayad sa SSS at iba pang mga kondisyon. Mahalaga na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na SSS branch o bisitahin ang kanilang opisyal na website upang malaman ang eksaktong detalye at mga kwalipikasyon. Sino tatanggap ng burial claims ng namatay na member ng SSS? Ang burial claims ng namatay na miyembro ng Social Security System, SSS, ay maaaring tanggapin ng kwalipikadong kamag-anak ng namatay. Karaniwang kasama sa mga kwalipikadong kamag-anak ang asawa o asawa ng namatay, mga anak, at mga magulang. Gayunpaman, ang ibang mga patakaran at mga kwalipikasyon ay maaaring mag-iba depende sa sitwasyon ng bawat pamilya. Mahalaga na makipag-ugnayan sa SSS o suriin ang kanilang opisyal na website upang malaman ang eksaktong mga tuntunin at dokumento na kailangan para sa pag-claim ng burial benefit. Gaano katagal ang proseso ng isang burial claims ng isang member ng SSS? Ang proseso ng pag-claim ng burial benefit ng isang miyembro ng Social Security System, SSS, ay maaaring mag-iba-iba depende sa iba't ibang mga factors tulad ng kumpletong pagpasa ng mga kinakailangang dokumento at ang pagtupad sa mga kwalipikasyon ng SSS. Sa pangkalahatan, maaaring tumagal ng ilang linggo hanggang ilang buwan ang proseso bago makuha ang benepisyo mula sa SSS. Mahalaga na sundin ang lahat ng mga tuntunin at agad na isumite ang mga kinakailangang dokumento upang mapabilis ang proseso ng pag-claim. Ang SSS ay maaaring magbigay ng karagdagang impormasyon at update tungkol sa estado ng pag-claim. Ano-ano mga requirements sa pagkuha ng burial claims ng isang member ng SSS?
Para sa pagkuha ng burial claims ng isang miyembro ng Social Security System, SSS, karaniwang kinakailangan ang mga sumusunod na requirements. Death certificate ng miyembro, isang kopya ng death certificate ng miyembro na may selyo mula sa lokal na rehistrador ng pangalan. SSS ID ng namatay, kung ang miyembro ay may SSS ID, kinakailangan itong isumite. Valid IDs ng mga kwalipikadong kamag-anak, valid IDs ng mga kwalipikadong kamag-anak na mag-claim ng burial benefit, tulad ng asawa, mga anak, o mga magulang. Affidavit of Funeral Expenses, isang affidavit na nagpapatunay ng mga gastusin sa libing na inilabas ng pinunong tagapamahala ng punerarya o nagbigay ng serbisyo sa libing. Proof of Relationship, maaaring kinakailangan ng dokumento na nagpapatunay ng relasyon ng kwalipikadong kamag-anak sa namatay na miyembro, tulad ng marriage certificate para sa asawa, birth certificate para sa mga anak, o iba pang dokumento. Bank account information, maaaring kinakailangan ng bank account information kung ang benepisyo ay i-deposito sa bangko. Form na IBP, Interment Benefit Payment, isang form na kailangang punan at isumite upang mag-apply para sa burial benefit. Ang mga kwalipikasyon at iba pang mga requirements ay maaaring mag-iba depende sa sitwasyon ng bawat aplikante at patakaran ng SSS. Mahalaga na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na SSS branch o suriin ang kanilang opisyal na website para sa eksaktong impormasyon at mga tuntunin. At sanay naibigan nyo ang aking video tungkol sa burial claims ng isang namatay na member ng SSS at muli kung bago lang kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit ang notification bell para sa susunod kong video may update po kayo. Maraming salamat po.